Para saan yung exercise mo?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Para tumangkad ka? Para saan yan?
Four.
Akala ko mag-exercise ka.
Yeah, di, hindi na naman ano.
Saan mo yung ginagaya exercise mo?
Sa ano, sa cellphone.
Sige nga, pakita mo nga.
Me, me.
<laughs> Ano sabi?
Sabi niya na tam, na kambing.
Kambing daw.
Me, me. Ganyan sabi ng kambing.
Ay, ganon? O, tapos?
Tapos, na tita, na ano, na tita ng mga tao. Ano pala, kambing?
Oh. <laughs> Kambing pala?
Tama ng hayop. Kambing pala.
Ano, so, ano sabi ng kambing? Paano, paano?
Me, me.
Oh, eh, yung baboy. Ano sabi ng baboy? Ah,
Ganyan, sabi ng baba.
ah, galing naman ng baboy. Eh, yung manok. Ano sabi ng manok?
Ganyan.
<laughs> Tiktilaok, di ba?
Oo.
Ah, tama. Eh, yung pusa. Ano sabi ng pusa?
Meow. Ganyan.
May, ang galing naman ng pusa, ah. Tapos, ano pa yung kwento mo?
Um, ano pa? Maha. Ama. Di kwento na yun na gabi.
Ang alin?
Um, kwento ko na yun sa gabi.
Ano ba yung kwento mo kagabi?
Ano? Yung buhaya ni, ano, ni habo na bata.
Ah,
Tapos ni kuha na bata ni buhaya.
al, bakit kinuha ng buhaya yung bata?
Kasi na ili alon-alon na niya ng maano tubig.
Hala, katakot yun.
Sabi ng mama niya na wang um, burin niya ng tubig-tubig. Tapos nikain na siya ng, tapos napatay na yung bata.
Hala!
Ni, nikain ng na buhaya.
Hala! Eh di umiyak yung mami niya.
Mama niya.
Umiyak? Eh, yung mami niya, hindi umiyak?
Mm-mm. Hindi.
Mm,
Kasi nawala na siya na ama, ano.
wala na siyang anak.
Mm-mm.
Oh, hindi na siya nakita ng mama niya.
Nakain na. Mm-mm. Ni ano niya, ni ta, tuwan siya sa tubig. Wala, wala yung bata.
Ay, ganun.
Kain na ng buhaya.
Hala!
Oh, eh dapat.
Yung mama niya, tapos may kain na ahas.
Yung mama niya kinain din ng ahas?
Oo, kasi, hmm, kasi sa bundok, dami ahas.
Sa bundok?
Oo.
Paano mo nalaman yung kwentong yon?
Eh, umuulan, yung sumabog, bulkan. Umuulan, sumabog yung bulkan.
Katakot naman yun. Bakit sumabog yung bulkan?
Kasi, kasi yung panahon, sasabog yan.
Ay, ganon?
Yung panahon, sasabog talaga yung bulkan, tapos umuulan na.
Ha? Talaga, paano mo nalaman yun?
Tingnan ko sa bundok.
Nag, nag- bakit?
Tapos,
Nagpunta ka ba sa bundok? Eh, di ba may COVID ngayon?
sa bundok, ang dami, ano, wak!
What?
Nandun sila atira sa ano, Chon. In, natingnan ko sa bundok. Sumabog yung bulkan, lulon siya doon.
Talaga?
Rain, rain doon, rain na ulanan, mga tao.
Oh.
Ah, tapos, oh.
Lang daw. Oh.
Mama, may ano, dito may, oh, in, sa taas ng, na, ano, manok, na, oo, dito si may, nakita ko mumo na, nagkuhan na tao na mumo.
Manok naman ngayon?
Tapos imumo na siya.
Sino?
Yung tapit bahay.
Ano ba yung kwento mo? Totoo?
Oo, sa buko.